Napag
Dahil uwi na kami bukas mga idol. Ayun o, inom kami ng ano, tuba.
Ikuan ni Bernard
Yung pulutan namin, no.
do. Ikuan ni Bernard ba karon mga
Inihaw na tamban, tsaka yung ano, espada na itim. Yan, ispa, dito tawagin dito yung ano, yung barla. Sama ko yung mga batang ano, barla laki sa tuba. <laughs> Ito yung tuba, oh. Ayun, chewin ko na parang si ano, si Pipi Smith ba yun? Yung rock and roll? <laughs> O, tiyan o. O, tiyan naman, oh. Yan ang ano.
Isa Bernard?
Hindi. Yan. <laughs> Tsaka yun nandun yung ano, iba. Tuba di ba banatan? Yan, oh. Kasi una kami bukas mga ano, idol. Kailangan natin yung magtagay kay sampung taon bago makauwi ito. twenty gani nung nakaraan eh. <laughs>
twenty. twenty ka to eh.
twenty ka tuloy gani uli sa nakaraan. Abot ng ka, sampu, baka tungaon na itong twenty, sampu na lang, no. <laughs>
Kasi matrenta na.
Ano? Ay, kapatid ko. Tiguwang na, o asawa. Bataan eh. <laughs>
Lapas na sa kalendar.
Lagpas sa kalendar niya eh. Mag kalendar February, lagpas na yun. <laughs> Ay, ito ba, oh. Tatagay tayo, idol.
Coconut wine.
Oo. Ay, yung <clears throat> ito, no?
Tuba nga layo sa sakit pero duol sa igit.
Aba, ito ba? Igit-igit kita din nga, ito ba? <laughs> Ayan. Kaya, ubusin mo ito, maligo, maligo pa pala kami dagat mamaya. Ay, yung inihaw namin, no? Alam niyo ba yung kilo ng tamban niyan, mga idol? Tag singko ra. Murag budots ba? Tag singko. <laughs> Wala na, pamigay na lang. Ay, ayoko na. Puging-pugi, oh. Ah, oras Baby Smith lagi. <laughs> Ah, inom na kami, idol.